If you saw this in a ship, beware. It is not a pool, and it is very dangerous to be in there.
Kaya mo bang lumangoy dyan kapalit ang isang milyong piso? Well, bago mo subukan, let me tell you frankly na walang-wala kang laban dyan. Parang pumirma ka na ng death sentence. Itong tinag sa akin na isang viral TikTok video na kung saan ay kitang-kitang seryosong napakadelikado ng tubig. Sa unang tingin, inakala kong may kinalaman to sa isang oil rig sa gitna ng dagat. Pero matapos kong mag-research, nalaman kong hindi pala. Madalas itong makikita sa mga commercial ships. Ang tawag dito, ballast tanks. Mga tangke ng tubig na ginagamit para panatilihing balanse ang barko sa gitna ng malalakas na hangin at bagyo. Binubuhusan nila to ng tubig para sumabay sa galaw ng alon, kaya hindi basta-bastang natutumba ang barko. Pero kung malalaglag ka dito, malaking problema yan. At ang dahilan, aerated water. Marami ng beses itong napag-usapan. Kapag puno ng bula ang tubig, sobrang hirap lumangoy dahil bumababa ang buoyancy mo. Kitang-kita mo sa video na sobrang dami ng bula sa tubig. Kaya kung malalaglag ka rito, halos impossible kang lumutang. Pero kung maswerte ka at makarating ka sa gilid kung saan may hagdan, baka may pag-asa ka pang makaligtas. Pero ikaw, susubukan mo ba?